Sana all.
Mga idol, samahan nyo ko ngayon na mag-withdraw tayo ng ating sahod kay YouTube. So, sinend na pala sa atin ni YouTube yung ating sahod. So, sabi dito ni YouTube, expect a payment on January 21 to 26. So, kahapon nga, nag-send ulit siya. So, your payment was sent, sabi ni YouTube. So, chinik din natin sa ating email. So, nandito na nga, nag-send na ulit si YouTube. So, papacheck daw niya kung nasend na sa, pumasok na ba sa ating ATM. So, ngayon mga idol, samahan nyo at withdrawin natin, check natin sa ating ATM kung pumasok na nga ba. Samahan nyo ako mga idol. So, dito kasi sa area namin mga idol, walang ATM machine dito. Kaya pupunta pa ako ng BGC. Doon kasi yung may ATM machine. Tara, samahan nyo ako mga idol at alamin natin kung magkano ba yung kabuuan sahod natin sa YouTube. Dito natin malalaman kung magkano na ba yung ating sasahurin. So ngayon mga idol, excited ako talaga na mahawakan yung ating pinaghirapan. So yun nga sinasabi na walang imposible talaga pag pinagsikapan mo. Darating darating panahon na makakamtan mo rin yung pinaghirapan mo. So dito nga mga idol, malapit na tayo. Dito tayo sa may BGC. So yan nga. Hanapin lang natin dito mga idol yung ATM machine. Alam ko malapit lang to dito. Tara, samahan niyo ako mga idol. Alamin natin kung magkano yung ating sasahurin. So nandito na nga tayo mga idol sa may Union Bank. So dito tayo mag-withdraw. Check natin yung ating ATM kung may laman na ba. Check, check. Excited.
Sana pumasok na. Sana pumasok na.
Please key in your personal identification number.
Yun. Nandyan na mga idol.
<laughs> Yeah, boy. That's it.
Please key in a Your card and receipt are ready for removal. Please take your cash.
So ito na nga mga idol yung sinahod natin kay YouTube. Ito na. Sarap. Pinaghirapan natin kay YouTube mga idol. Ito na yun. Papagawa na rin natin yung ating isang camera para may magamit tayo sa ating pag motovlog. So bilangin natin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19.
Sana all.